Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Gising na po mga kalaki. Wake up, wake up na, tulad ko, gising na. At syempre po, napakaganda po ng araw na to dahil nanaginip po ako ng paginipan ko si Lola Carmen. Inakap daw niya ako tapos hinalikan. Ayan. Sa mga nakakamiss po kay Lola, namimiss din po niya kayo, I'm sure. At syempre po mga kalaki, ipagpapatuloy natin ang mga lucky numbers. Hinalikan ako ni Lola. Ang sumada ko po sa kiss na yon ay, alam niyo po ba? nineteen. At syempre po, birthday ko, fifteen. Birthday ni Lola, two. Oh, di ba? Ang gandang kombinasyon. two nineteen, two fifteen, o kaya fifteen nineteen, di ba? Tsaka kaya two nineteen, di ba? Kaya eto na po mga kalaki, umpisahan na po natin ang pamimigay ng mga two-digit lucky numbers sa mga gising na dyan na ating mga lucky followers. Abay, kumuha ka na ng listahan mo, hihintayin kita. Kaya sabay-sabay na tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo sa aming vlog? At syempre po mga kalaki, ngayon pong umaga, nangangati na naman ang ilong ko, mamimigay po tayo ng mga two-digit lucky numbers sa bawat bayan. At syempre po, ang gusto ko po mga kalaki, ikaw mismo ang unang mananalo ngayong araw na to. Umpisahan po natin sa Baguio, one twenty-five, Bulacan, twenty-three twelve, Bohol, eighteen fourteen, Capiz, seven twenty-two, Roxas, one eleven, Tuguegarao, twelve thirty-four, Isabela, seven nineteen, San Mateo, five twenty, Cainta Rizal, two three, Taytay Rizal, six seven, Antipolo, nine twelve, Montalban Rizal, thirteen twenty, Angono Rizal, fourteen diyes, Romblon, eighteen eight, Quezon City, twenty-seven thirty, Pampanga, five thirty-one, Pangasinan, four nineteen, La Union, seventeen twenty-seven, Ilocos Sur, six twenty, Ilocos Norte, thirty-nine, Nueva Ecija, eight fourteen, Nueva Vizcaya, five diyes, Masbate, one nine, Cebu, thirty-three twenty, Aklan, twenty-one twenty-six, Aurora, five twelve, Laguna, fourteen nine, Quezon, thirty-two, ano to, thirty-two twenty-six, Olongapo, seven one, Davao, twenty-three two. Ayan. At isunod na po natin mga kalaki ang Bicol, eighteen, twenty, Batangas, trenta y uno trenta y cuatro, Bataan, catorce dos, Butuan, diecinueve twenty-one, Benguet, tres trenta, Iloilo, uno trese, Leyte, cuatro cinco, Samar, diez disisiyete, Parañaque, onse trenta, Manila, trenta y dos trenta y cinco, Pasig, veintiocho trenta y seis, San Juan, diecisiete once, Marikina, dose diez, Tabuk, cinco onse, Tarlac, veinticuatro veintidós, Quirino, trenta y uno trenta y seis, Bacolod, siete quince, Cavite, cinco veintitrés, Taguig, dieciocho, ano to, dieciocho, uh, dieciocho onse, Mindoro, trenta y uno veinte. Ayan mga kalaki ha. Puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga followers na nag-aabang araw-araw po, oras-oras dito po sa amin. Para makatanggap po kayo ng mga legit na account, dapat naka-follow po kayo sa legit na account namin. Hanapin niyo po sa Facebook ang Red Parunquin po na merong, i-check niyo po ang followers na merong four hundred thousand followers. Check kami po yan. Ayan, may second account po tayo, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand, fifty-one thousand followers. Kasama ko si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung legit na account namin sa Facebook at meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong uh, sixteen thousand six hundred followers at syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki. Automatic po, meron ka ng lucky numbers dyan sa messenger mo. I-check mo na lang po sa spam o kaya sa you may know message mo. May mga lucky numbers ka na dyan na tatayaan mo sa S T L, sa Lotto, sa National, sa abroad mga kalaki. Okay, at tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months po. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months. Ayan mga kalaki. At syempre po, uh, sa mga gusto pong magpa-member, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo, ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? Malay mo naman pag na-code ko ang birth month at birth year mo, eh siguradong suswertehin ka at baka isa ka sa mapanalo namin. Okay? Wala namang masama sa mga lucky numbers natin mga kalaki. Kung gusto mo, tayaan mo. Kung ayaw mo, okay lang. Ayan po mga kalaki. Okay, sa mga napanalo na namin na nakapost lagi sa Facebook ha, araw-araw po nakapagpanalo kami. Congratulations. Sa mga hindi po, tinututukan natin at hindi kami nagbaba, nagsasawang magbigay ng lucky numbers. Okay? At ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Siyempre, Marinduque. Eto na po. Marinduque, seven seventeen. Caloocan, five, trenta y sais. Muntinlupa, two nineteen, Palawan, fifteen, twenty-five, Zambales, eleven, twenty-six, Apayao, six two. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers na two digit. Bangon na po dyan at make sure po na irarumble nyo ang two digit, three digit, four digit, four digit ha, para mabaliktad mo po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Shout out na po tayo. Shout out po tayo mga kalaki sa Pasig City. Ayan po. Kay Ate Leia ng Pasig City po. Isa po siyang ano to, meat vendor. Uy, hello po sa mga meat vendor dyan sa Pasig Market dyan. Hello po kay Ate Leia at sa mga kasamahan niya dyan. Shout out po sa inyo. At syempre po sa mga toda po ng mga driver po naman dyan ng Angkas. Wow po, dyan po sa Quezon City, sa mga, okay, pati yung kaibigan ko dyan na rider po, lahat po ng rider dyan ng mga Angkas, ng mga Grab, hello Food Panda, hello po sa inyo mga kalaki. Maraming salamat mga suki natin yan, nanonood ng mga lucky numbers natin yan. Proven na yan. Lagi silang nagchat-chat sa akin at napapanalo natin na. Congratulations po. At syempre po mga kalaki, alagaan niyo ang lucky numbers namin. Tutok na rito, gising na. Mamaya, baka ikaw na yung magchat-chat sa akin. Sir Red, nanalo po ako. Claim it mga kalaki. Tatayarin ako mamaya.